Mga Lods, magandang araw sa inyo. So ngayon, what if naman pagka hindi buo yung support unit mo nung kabataan mo? I mean to say, kunwari, uh, yung mga nakapaligid sa iyo is medyo naliligaw ng landas. Kasi hindi naman din natin masasabi, may mga magulang talaga na medyo naliligaw ng landas, kaya hindi nila naasikaso ng mabuti yung mga bata, yung mga anak nila, di ba? So ngayon mga Lods, itong video na to para sa mga kabataan to, and also para sa mga magulang na gustong makita to ng ibang kabataan, pwede nyo din i-share. So ganito yan. Ang unang-unang kailangan nyong gamitin, lalo sa mga kabataan, is yung common sense nyo. Okay? Common sense ha, hindi emotion. Pagkatapos, kailangan mong humanap ng role model. So sa paghanap ng role model, again, common sense, hindi emosyon. Kasi baka minsan, eh natatakot ka, kaya yun yung kunwari yung role model mo, o kaya minsan, baka mamaya eh parang nadadala ka ng ano, ng ano lang, ng hype. O kaya doon sa inyo, kunwari may mga siga-siga sa inyo. Uy, idol ko yun, siga-siga siya. Emosyon yung umiiral doon. So you have to use your common sense. O, paano mo gagamitin yung common sense mo? Ikaw ba gusto mo maging parang siga-siga ka, na yung mga kapitbahay mo ayaw sa'yo, naiinis sa'yo, na ang tingin sa'yo is parang pasaway, di ba? Pag ginamit mo na yung common sense mo, di ba, malalaman mo na ay hindi pala yun. So humanap ka ng role model na medyo parang medyo may kagaya ng ano mo, ng buhay mo na galing sa baba or galing sa magulong pamilya pero naging successful pa rin, naging okay pa rin. Meron yan sa paligid, humanap ka lang. Hindi man sila gaanong sikat or hindi man sila gaanong nakikita mo doon sa paligid sa inyo, pero malamang sa malamang may makakilala ka. Yun yung tingnan mo. And then, pwede mong kausapin, pwede kang lumapit sa kanya. For sure, kasi kung maayos yung tao na yun at may lumapit sa kanyang bata na kunwari, kuya or ate, medyo kasi, alam mo naman, galing ako sa ganitong pamilya. Idol kita, sana maging kagaya mo din ako. Paunti-unti. And then, darating ang point na minsan magbibigay yan ng payo sa'yo, ganito, ganyan, na ganito yung ginawa niya sa buhay niya. And doon mapapattern mo yung sarili mo. Yun. Kaya kailangan ng common sense talaga, hindi emosyon. Baka kasi mamaya emosyon lang, may makita ka lang na natuwa ka sa isang tao. Pero pag inisip mo mabuti, hindi naman pala okay kung ano man siya. Eh di, di ba? Baka mapariwara ka lalo. Kasi itong ano na to, itong method na to, madalas to, nakikita ko tong nangyayari sa mga taong mga nagiging okay, kahit na yung support unit niya nung kabataan niya is hindi ganun kasolid. Kasi kagaya nga ng sinabi ko, paano kung yung nakapaligid sa kanya is medyo naligaw ng landas. So ikaw, bilang binigyan ka ng kaisipan, diba, ng utak, sana marinig mo to at dun mo maisip na kahit na nandun ako sa sitwasyon na walang gumagabay sa akin, pwede ko palang gamitin yung common sense ko, wag yung emosyon. Pagkatapos, lagi kong sasabihin sa'yo na talagang walang masamang maidudulot kung itry mong magbasa ng scriptures and i-pattern ng kahit papano yung buhay mo, wisdom mo sa buhay, galing doon sa scriptures. Okay? So, yun lang mga Lods. Sana kahit papano sa maikling video na to meron kayong natutunan. Pagkatapos, sa mga magulang na gustong i-share to sa ibang tao, pwede nyong i-share. Ha? Yun lang mga Lods ha. Thank you!